Ganda talaga oh.
Hello! Hello guys!
Ganda talaga guys oh.
Tingnan nyo guys kung ano to.
Sandali lang. And then meron papakita ako sa inyo.
Ayan!
Mangunguha tayo nito.
Ayan! Nakita nyo ba kung ano to?
Ayan. Yung tinatawag na inyam.
<laughs> Inyam daw.
Yun.
Inyam daw to.
Inyam.
Malapit na, mahinog na yung iba.
Yes.
Yung iba hindi pa.
Nung elementary pa ako, nangunguha ako nito. Tapos, uh, barter ko ng pan. Barter ko ng papel. Nakaranas ka ba nito?
Mm. Sarap.
Barter ko to ng papel. Yan.
Kuha tayo. Yung hinog na.
Ako kay pilaw. Yung lasa nito is maasim.
Ito po.
Tapos yung kulay kwan, yung kulay ube, matamis siya na ma, manamis-tamis siya na maasim.
Mm. May, may maasim siya konti.
Ayan, guys. Oh, oh yung dalaga dyan, oh. Oh, gwapa, oh. Mm. Mm. And then we will try also to pick some something and then kakainin natin.
Ayan. Kain tayo. Mm.
Ayan. Tapos yung may kulay na kwan pala dun.
Mm. Kahit may asin.
Ayan guys. Oh. Ayan, mangunguha tayo.
Mm.
Hmm. Oh, tingnan nyo, ang ganda ng lugar, oh. Oh. Tingnan nyo, ang ganda ng lugar, oh. Oh, ayun pa, ayun, ayun.
Ayan. Ayan.
Dito marami.
<laughs>
Okay, so sandali lang guys, sandali lang.
Na-enjoy lang ako. Mm.
So, ayan guys, so mangunguha tayo.
Mm. Sarap.
Guys, so inyam. Tawag dito sa amin, inyam, oh. Inyam siya guys, inyam.
Mm. Mm.
Ayan, inyam.
Mm. Mm. Sarap. Vitamin C.
Hmm, citrus din ito. Mangunguha tayo, kakainin natin.
Marami yan. Maraming bunga sila.
Nauna yung aking guide, yung kapatid ko.
Maraming bunga, guys.
Ayan guys, oh, dami.
Yan. Daming bunga.
Mamaya magpapapicture tayo dito. Hmm, maasim. Kasi ito yung kwan. Ano yung kwan? May isang mga buto. Inyam yung tawag sa amin. Tapos ito yung hinog niya. Manamis-tamis na siya na maasim.